Hello mga kabatang helmet! O, diba? Hindi na masyadong mumurang kamyas itong tagyawat natin. So ayan nga mga kabatang helmet, syempre today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel. Please don't forget to click the subscribe button, tayo na bell para lagi ka updated sa lahat ng mga N F para sa sasaw namin videographer. So ito nga mga kabatang helmet, nagpupuno pa itong chip. Ito nga pala yung toda na tinulungan natin during the lockdown, ng pandemic. And ito rin yung toda na binigyan natin ng Christmas party. So ngayon medyo nakakabawi na sila kaya try na. So ito nga mga kabatang helmet, e-epal tayo sa bagong upload po nito, Prof Cielo Magno sa kanyang TikTok account. Nakakaloka lang talaga ito mga kabatang helmet. Pero ito hindi natin kasama si videographer dahil siya ay sa kanila. So tayo ay naglalayag pa. So ito, ito panoorin muna natin.
Sabi nitong si Larry Gadon, haka-haka lang daw ang kahirapan sa Pilipinas. Gusto ko lang pong i-remind tayong lahat na si Larry Gadon ang anti-poverty czar ng Pangulo at bilang advisor po niya, cabinet level po yan, pinapasweldo natin yan ng tax payment natin. At medyo malaking disappointment po ito kung mismo ang anti-poverty advisor ng Pangulo ang nagsasabing imagination lang natin ang kahirapan sa Pilipinas. At ang sukatan niya bilang ng tao sa mall at bilang ng mga taong nakakabili ng sasakyan. Dapat po ata kung magtatalaga tayo ng anti-poverty czar ay yung taong nakakaunawa ng iba't ibang mukha ng kahirapan. Alam natin na may problema tayo sa access sa quality education, hindi man lang natin matugunan. Maraming tao ang hindi man lang matugunan ang basic na pangangailangan sa araw-araw. May problema tayo sa access sa healthcare. At ang ibig sabihin po niyan, hindi lamang po kung may nakakabili ng sasakyan at maraming tao sa mall na pwedeng ang dahilan ay dahil sa sobrang init ngayon, nagpupunta na ang mga tao sa mall, ay wala nang kahirapan sa Pilipinas. Hindi lamang kahirapan actually ang issue, kung hindi issue ng inequality. Oh, kung hindi man natin nakikita yung mga mahihirap, the fact na maraming mayaman sa Pilipinas, maraming naghihirap, responsibilidad din po ng gobyerno natin i-address ang usapin ng inequality sa ating bansa. Kaya kung ganyan po ang pananaw ng anti-poverty advisor ng ating Pangulo, tingin ko dapat po mag-resign siya bilang advisor dahil hindi niya nauunawaan ang iba't ibang mukha ng kahirapan. At kung i-deny natin ang existence ng poverty sa Pilipinas, napakalaking problema po niyan dahil ibig sabihin, walang epektibong polisiya na maaaring ipatupad para tugunan ang mga isyu na to.
So ayan nga mga kabatang helmet, Diyos ko no. Mio Marimar, anong masasabi niyo dyan? Kung ang sinasabi naman pala ni Mister Gadon ay hindi naman daw mahirap ang Pilipinas, hindi mahirap ang Pilipino, walang kahirapan, eh bakit nagkaroon pa ng posisyon na gaya ng posisyon niya? Diba? Sabi nga ni Professor Doc Cielo Magno. So bakit naitalaga or na-assign pa or na-delegate pa as anti-poverty Chupa Kill si Mister Gadon kung ang sinasabi naman pala niya or ang kiniklaim niya ay hindi naman naghihirap ang Pilipinas? O, diba? So, ay naku, nakakaloka lang talaga at grabe, diba, mga kabatang helmet? Halos two hundred seventy-six thousand ang ibinabayad natin para lang doon sa ganong klaseng posisyon. Ang laki ha. A month yun, mga kabatang helmet, two hundred seventy-six or two hundred seventy thousand. Marami ng bigas na mabibili para doon. Pero nakakaloka lang talaga. Paano niya nasabi na hindi naghihirap or walang mahirap? Eh nagkaroon ng ganong klaseng posisyon. Eh bakit pa nagkaroon nga ng ganong klaseng slot? Or trabaho? Kasi trabaho nga yan, di ba mga batang helmet? At binabayaran natin yan galing sa tax natin. Pero nakakaloka lang talaga. Nakakaloka lang talaga. And syempre kilalang kilala naman si Mister Gadon na ay naku, ay naku talaga. Mga kabatang helmet, ano yun? Haka-haka lang. Kaya nga nang sabi ni Mister Larry Gadon, haka-haka lang daw ang kahirapan. So, ito, imahinasyon, elemento, ganun lang ba yun? So, sana haka-haka na lang din at imahinasyon na lang talaga yung pagkatalaga niya sa ganyang klaseng posisyon. Nakakaloka lang talaga. At sana talaga, no, haka-haka na lang talaga yung ano, pagsulpot niya sa mundo. Nakakaloka lang talaga. At ang basehan niya yung mga tao na nagpupunta sa mall, yung mga nakakabili ng sasakyan. Anong klaseng statistics yan? Yung anong survey yung ginamit para dyan? Ano ko lang talaga. Alam niyo mga kabatang helmet, sayang lang talaga, sayang lang talaga yung binabayad para sa kanya. Yun na yun. Pero ayan mga kabatang helmet, comment down below niyo dyan kung ano yung masasabi niyo, hinggil naman dyan. Pwede sana pala i-abolish na lang yung ganyang klaseng posisyon. Kung wala naman palang mahirap at hindi naman naghihirap ang bansang Pilipinas, di ba? Kasi para saan pa yan? Napaka-nonsense naman yun. Napaka-ironic naman kung meron pang paganyan. Eh, ang kiniklaim naman niya eh, hindi naman daw mahirap, wala naman daw naghihirap. Ako, iba, iba na, ay naku. Ang hirap na talaga mag-isip ng nakakaloka. Pero ayun nga mga bata helmet, basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Eh, magalap shoutout talaga kay Doc Professor Cielo Magno. And maraming maraming salamat sa mga ganyang klase mga videos niya. At least talaga nagiging aware tayo sa mga nangyayari sa paligid natin na minsan hindi talaga natin siya napagtutuunan ng pansin kasi di ba malal ba natin. Pero ayan na nga, di ba? Kaloka talaga. Walang mahirap at hindi pala naghihirap. E paano yung mga homeless na nakikita ko sa paligid? Yung mga nanlilimos, yung mga sumasampa sa jeep. So, hindi talaga naghihirap. So, sabi ko sa buhay nyo, maging helmet din na po. It's getting better every day. God bless everyone. Bye! Ang wait talaga. Nakaka...